Una na pong sinabi ni Sara Duterte na mukhang masaklap talaga para sa kanya na siya ay matanggal sa pwesto. Pero siyempre, nagkukunwari pa rin niya na, ay, di ba nung una sabi niya, hindi naman kawalan sa kanya ang vice presidential seat niya. Anyway, hindi daw kawalan, wala daw siyang pakialam. Pero yun nga, kamakailan, sinabi niya na malaking sampal talaga, malaking kawalan sa kanya. <laughs> You see, hindi consistent itong mga ito. Pero ang totoong pinaka-consistent dito ay ito pong si Mister Bato de la Rosa sa kanyang pagdepensa, pagsuporta kay Sara Duterte. Yung impeachment complaint daw na ito ay planado. Matagal na daw na planado. O edi ganyan, kung gusto mong, kung yan ang alam mo, kung yan ang gusto mo na planado. O, so lesson na po ito sa inyo, ano ho, lalo na po kay Sara Duterte, na hindi marunong magplano. <laughs> Kaya na checkmate. Yung kanyang mga sinasabi, walang kaplano-plano. Yung kanyang mga statement, yung kanyang mga press con, walang kaplano-plano. Kaya ayan po ang nangyayari. Ang ibig sabihin, nadudulas. Nasasabi lahat dahil sa galit. Nag-aalburuto kasi madalas. Yan yung sistema nyo at kayo'y talong-talo dyan. Talong-talo kayo dahil ang tinuturing yung kalaban, yung mga sinasabi nyong galit sa mga Duterte, at least sila po nagpaplano na ang ibig sabihin mukhang dinadaan sa tamang proseso ang lahat ng bagay. Kayo, walay. From the beginning, nakaplano na yan. Mm, nakaplano na. So yung mga grupo na nagsampa, tatlong grupo na yon ng impeachment complaint, sila pala ay nag-usap-usap. Yun pala yon. <laughs> Kawawa po talaga kayo, Mister Bato de la Rosa. Anyway, sinabing nararamdaman na niya umpisa pa lamang ang planong pagpapaalis sa pwesto sa vice-presidente ng bansa. Hmm. Eh kayo po, hindi niyo kasi pinagplanuhang mabuti yung pagpapatalsik sa nasa Malacanang. Kaya ang nangyari, butata. Kaya ang nangyari, bigo kayong lahat. Yun ba? Aniya, walang investigasyon na mangyayari kung walang planong impeachment. So una pa lang daw talaga ay naandyan na ang impeachment bago pa man din ang investigasyon ng Quadcom. Kakaiba rin tong si Bato, ano? Ibig sabihin, bago pa man din ang budget hearing, ay naandyan na daw. Planado na daw ang impeachment. Bakit naman si Sara ang dapat tanggalin? Ulitin ko ah, hindi kasi kayo nagtagumpay sa P B B M resign or sa pagpapatalsik sa nasa Malacanang. Kaya eto ngayon ang binabato nyo sa kuno ay mga kalaban at galit sa mga Duterte. Kawawa. Good luck.